Magkano yan?
Pwede utang?
Ha? Magkano yan?
Pwede utang?
Pwede utang?
Hingi ako, hingi ako mamamay ng dada.
Ah?
thirty.
Magkano yan? <laughs> Pwede utang? Ha?
Barya ka wala? Dapat meron kang barya pag nagtitinda ka.
Ano pangalan mo?
Wala po, princess.
Ha?
Pagkano itong dalawa?
Tatlo lang.
thirty lahat?
thirty lahat?
Hindi pwede sampu isa?
Alam, nagdil nagtitinda ka dito, delikado ditong daan, oh. Oh?
Huwag ka dito sa may gitna, dito ka sa gilid ah.
Huwag ka dito, huwag ano, sa gitna.
Yung mga iba nga po, ano eh.
Delikado.
Da, sabi nga po nila, sa gitna daw po. Huwag daw po kami tumabi.
Hindi pwede, sino nagsabi?
Sabi ng nakabarang kahapon.
Delikado dito, may mga sasakyan, masagi ka.
Nabangga na rin po ako po.
Nabangga ka?
Akala po ng lalaki, ano, daga.
Akala ng lalaki, daga?
Princess, uwi ka na daw, sabi ng mama mo.
Ayan, kilala ka pa pala.
Hala, ay, uwi ka na daw.
<laughs> Sa bahay mo?
Saan yung bahay mo?